Kung ang damdamin mo ay nag-aalab para ipagtanggol ang iyong bayan, ay wala nang mandirigmang hihigit pa sa iyo. Ang panatilihin ang kaayusan ng kanyang mga tao habang ipinapanalo ang digmaan. Gaya din ng mga taong mahilig sa bisikleta, kailangan nilang balansehin ng maayos ang bawat pagtakbo kung ang nais nila ay makarating ng maayos sa kanilang destinasyon. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng tao minsan ang nakipaglaban alang-alang sa kalayaan ng kanyang bayan. Kagitingan at talino niya ay inilaan sa kabila ng napakalakas ng mga kalaban. Naranasang bumagsak, subalit paulit-ulit na tumatayo upang ipagpatuloy ang pakikibaka hanggang sa makamit ang pinakamimithing tagumpay. Ngunit pagiging makabayan ay lalo pa niyang ipinakita sa panahon ng kapayapaan, higit pa sa mga sandali ng digmaan na kailangan mag-alay ng kaparehong paglilingkod upang patuloy na sumulong ang buhay. Ang kwento